So guys, siyempre guys, hindi tayo papahuli. Ba't tayo papahuli? May sticker tayo. Bibigyan natin kay Idol. Yan ang sticker. Oy. Ay, siyempre, para sa'yo. Woo! Yan. Yan, di ba? Yan, so guys, papasok na tayo dito sa ano, sa Pawikan Conservation Center at puntahan na natin si Baby Giant. Kaya so papasok tayo rito. Ang ganda pala rito sa loob. Ayan o. Grabe oh. Sa dulo po. So <laughs> nasa dulo daw si Mamo, tara. Dito po ba? Dito po ba?
Oh, yan, yun yung dulo po.
Sabi namin kanina, dito kami sa labas, so di niya nabasa yung conversation namin. So kami na yung pupunta. Ayan na guys, lumabas na si ano, si Mamot. So pagod kasi siya. Mga nagpa-picture. Yan. Ito. Okay lang, walang problema. So guys, nandito na si ano, si Idol Mamot, ang ating Batang Quiapo. So guys, siyempre guys, hindi tayo papahuli. Ba't tayo papahuli? May sticker tayo. Bibigyan natin kay Idol. Yan ang sticker. Yun. May sticker na tayo. Boss L Vlog. Siyempre, mayroon pa tayong isa para sa ating isa pa. Si Baby Giant. Kamusta? Ay, siyempre, para sa'yo. Yan. Yan, di ba? So, nakita na natin ng personal si Baby Giant. So, lagi ko siyang pinapanood. Nakapalo ako sa kanya eh. So, tuwang-tuwa ako sa mga vlog niya.